So magandang umaga, boss. So itong customer na to is matagal ko na tong kilala yung may-ari nito. So may mga concern lang kasi siya kasi bagong refresh ng sasakyan. Ito nga, hindi ako sanay manira ng shop ng iba. Hindi ko rin babanggitin yung pangalan, pero kasi nung nakinig ko yung storya niya, sobrang grabe yung nangyari sa kanya eh. Nirefresh yung head. Nirefresh. Tapos may nakikita kami mga tagas. Ayan oh. Ayan kung nakikita nyo. May tagas yan, guys. Sobrang laki ng pinagbayaran kasi ni boss eh. Ayan. Tapos yung nagbabawas pa rin yung radiator. Bro, yung mga usap lang nila doon, pumunta siya doon sa shop ano. Ang usap lang daw nila nung may-ari is kakabit lang ng timing belt. Ayan, which is 4.5 lang dapat yun. Yun ang usap nila, timing belt. Eh, nung nangyari, binuklat bigla yung makina na sinabi kailangan i-refresh yung head. Eh di yung customer, parang wala na siya magawa kasi binuklat na yung head niya, di ba? Ang masama pa dito, tinan mo yung mga kabit ng ano. Ayan o, ayan. Tingnan nyo guys. Tabingi. Yung support. Tapos may nakita ko dito tornilyo. Kasi pinacheck na sa akin eh. Ayun o. Diba? Yun o, yun o. May nakangat na tornilyo dun. Ay, nice ko. Tapos ang masama pa niyan, tubig lang din yung ginamit. Eh, nagbabawas pa. Diba? Ayan. Yan ang sinasabi nilang refresh. Alam, kaya kilala ko yung may-ari eh. Ako lang banggitin yung shop niya. Siyempre, masama naman yun. Pero pare, kawawa yung customer pare. Ang laki ng siningil mo. Dapat gandaan mo yung gawa. Okay lang maningil ka ng sobrang mahal eh. Ayan. Tapos, nag-aasya ng mga pyesa, ng mga pinagpalitan. Parang ayaw mo rin ibigay. Yung ECU niya, may Bluetooth. Ngayon, wala na. Hindi na niya makonect. Yun lang pinapakiusap niya. Tapos, sasabihan mo pa daw ng hirap niyang kausap. Eh, pare yung ginawa mo naman, tingnan mo naman, oh. Tingnan mo, ayan, oh, may mga tulo pa ng langis. Kawawa yung customer. Kilala ko to. Mabait yung customer, mabait.